Ay mga kamatso, gagawa po tayo ngayon ng manok na kinamatisan. Ayan yung mga ingredient natin mga kamatso. Napakasarap nitong gagawin natin. Simple lang, maglalagay na tayo ng konting mantika mga kamatso. At maggigisa tayo ng sibuyas. Ayan ang mga kamatso. Yung sibuyas ay igigisa na natin, pakatasin na natin. Pag kumatas na, ilalagay na natin yung bawang. Ayan mga kamatso. Gigisahin na natin yung, kayo na bahala mga kamatso, unahin nyo ba yung bawang? Unahin nyo ba yung sibuyas? Kayo na bahala. Tapos ilalagay na natin yung manok. Ayan mga kamatso. Ayan, igigisa natin. At pakakatasin natin yung manok mga kamatso dahil yun yung nagpapalasa talaga sa ating luto. Yung katas ng manok. Ayan. Takpan natin mga kamatso. Antayin natin kumatas yung manok. Ayun. Ayan na mga kamatso, kumatas na yung manok. At maglalagay na tayo ng kamatis. 10 kamatis ang nilagay ko dyan mga kamatso. Dahil ang ginagawa natin manok na kinamatisan. Yun yung maglalasa talaga dyan sa ating manok mga kamatso. Ayun, mag-add na tayo ng paminta dyan mga kamatso. Ayun. Tapos mag-a-add tayo ng konting patis mga kamatso. Ayun. Idagdagan pa natin, parang kulang mga kamatso. Ayun. Tapos, bango mga kamatso, halu-haluin natin yan mga kamatso. At, ayun, mag-a-add tayo ng isang basong tubig mga kamatso. Tapos, palambutin natin ng mga 20 minutes lang mga kamatso. Palambutin natin muna yung manok. 20 minutes. Ayan na mga kamatso, okay na. Ngayon, i-add na natin yung carrots natin mga kamatso at yung patatas. Yun. Yan, pwede mo nang tikman yan mga kamatso. Para malaman mo kung may i-add ka pang pampalasa mga kamatso. Okay naman ah. Ayun, yung siling green mga kamatso, yun yung nagdala ng bida dyan mga kamatso kung kayo na may mahilig sa maanghang. Tapos mag-a-add din tayo ng, optional lang din mga kamatso, mag-a-add tayo ng sugar para mag-balance yung lasa.
Ayun, napakabango ng mga kamatso. Alam kong alam nyo to mga kamatso, napakadali lang gawin. Kung inabot kayo ng ganito sa ganitong video mga kamatso, gawin nyo na, i-add nyo na sa inyong menu mga kamatso. Ayan na. Finish na mga kamatso. Ngayon, kakain na tayo. Titikman na natin yung luto natin mga kamatso. Anong masasabi mo mga kamatso? Oh, sarap daw, sabi ng kamatso.